For today's video guys, ayan na yung mga alaga natin. Ayan, nandyan sila. Ayan guys, may bagong update tayo sa ating kwan. Ginawan natin sila ng bagong fish pond. Ayan guys, nandun sila. Nandito sila, masayang masaya sila. Yan guys, nandito yung maliliit, yung mga bago natin. Nalala nyo yung bago nating video, ito na sila. Nandito na, masisigla. Ano kaya guys ang magandang gamot sa mga sipuning manok? Comment below nga guys kung ano ang magandang igamot natin sa mga sipunin na mga alaga natin. Pero yung mga nagsisipon, tinatransfer ko sila doon sa may lalagyan. May sarili silang lalagyan. Kaya itong mga walang sipon, nandito sila sa free range. Sinisipon naman sila guys. Tapos yung mata nila parang nagluluha-luha. Anong maganda kayang gamot doon guys? Ito yung mga alaga natin dito. Walang mga sipon. Pero hindi pa natin nilinis dito. Ito yung kulungan nila dati yan guys. Pero lilinisin natin to mamaya ng power spray. Pa-power spray natin yan para matanggal yung mga dumi-dumi, para hindi sila magkasipon. Ito guys, yung mga kuwan natin, maliliit natin noon, yung nakarang video natin. Pero ito naman, malalaki na. Ito, may mga Peking duck tayo. Ayan ba? Oh. Nandito sila guys. Nagkalat sila. Pero yung mga manok, tinatransfer ko sila kapag gabi. Nandun sila sa kulungan doon. Diyan. May sarili silang kulungan dyan. Pero itong mga pato dito, naka-free range sila dito. May bago silang kulungan kuwan dito. Ginagawa ni Papa yan. Gagawin fish pan yan. Tapos to, gagawang paliguan, parang fish pan sila. Yan. Yan, nandyan sila. Ay, Kunting alaga tayo guys sa backyard natin mga ka-backyard. Comment nyo nga kung anong magandang gamot sa mga kwan natin, sipuning mga alaga at yung may mga halak, ganyan. Kaya kapag may halak at sipon na, tinatransfer ko sila. Pero ang ginagamot ko, Premoxil powder, kung alam nyo yun. Pero ano kaya maganda? Mas maganda pa. Thank you guys sa mga comment. Bye bye.